Paano nga ba kumita sa Facebook Reels? Yan ang pag-uusapan natin for today's video. What's up guys? Welcome back to my channel. Ayan, andito na naman tayo ulit. Nagbabalik tayo. I'm back. Dahil meron na naman tayong isi-share sa inyo na pwede niyong pagkakakitaan kahit nasa bahay lang kayo. At ito nga ang Facebook Reels. Pero bago ang lahat, ayan, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment at mag-share. At i-hit mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa susunod na mag-upload tayo ng mga tutorial videos. Paano nga ba kumita dito sa Facebook Reels? Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Pero bago ang lahat ay aalamin muna natin kung ano nga ba ang Ads on Reels. Ang Ads on Reels ay isa sa mga monetization tools na ino-offer ni Meta or ni Facebook na kung saan lahat ng mga Facebook user or lahat ng mga merong Facebook account ay pwedeng kumita sa pamamagitan ng tools na ito. Pwede kang kumita gamit ang iyong personal account or yung Facebook profile mo. Ayan, kailangan mo lang i-turn on ang professional mode mo at mag-start na kumita dito. Or kung meron kang page, pwedeng pwede din yan. Ano nga ba ang Facebook Reels? Ang Facebook Reels ay isa sa mga video format or yung mga short form videos na ina-upload natin dito sa Facebook na kung saan ang duration niyan is sixty to ninety seconds lamang, kaya mas madali nating gawin. Okay? Now, paano nga ba tayo kikita sa Facebook Reels? Ayan, kikita tayo dito sa pamamagitan ng mga overlay ads or sa advertisement na lumalabas sa bawat video na ginawa natin. Kung napapansin nyo guys, sa mga sikat na content creator, sa kanilang mga Reels video ay merong mga lumalabas sa umpisa ng kanilang video, sa gitna or pagkatapos ng video ay merong lumalabas na mga overlay ads at meron din pagkatapos ng video ay lumalabas sa buong screen na advertisement. Diyan tayo kikita dahil magkakaroon tayo ng share sa revenue niyan. Siyempre, bago tayo kumita dyan, kailangan muna nating ma-invite sa monetization tools na yan. Ayun, paano nga ba tayo ma-invite ni Meta? Siyempre, kailangan muna natin gumawa ng video. Ayan, at isa sa mga tips ko sa inyo guys, kung gusto nyong mas mabilis na ma-monetize or ma-invite sa ads on Reels, ay gumawa kayo ng at least three Reels videos araw-araw. Isa sa umaga, isa sa tanghali, at isa sa gabi. Pwede ring apat sa isang araw, isa sa umaga, isa sa tanghali, isa sa hapon, at isa sa gabi. Ayan, dahil yan yung ginawa ko bago ako na-invite dito sa Ads on Reels. Ayan, sa loob ng isang buwan ng pag-upload consistently, ay na-invite ako sa monetization tools na yan. At once na-invite na kayo sa tools na yan, ay kailangan nyo i-set up agad ang inyong mga personal details, yung payout account, yung bank information, para mag-start na kayong kumita dyan. At syempre, hindi ganun kadali dahil kailangan mo munang magpapansin kay Meta bago ka nga ma-invite. Dahil hanggat wala ka pang tools ay hinding-hindi ka kikita dito. Now, paano nga ba tayo ma-invite ng mas mabilis? Ayan, kailangan mo lang magpapansin ni Meta. Kaya kung ikaw ay mahilig magpapansin, huy, ayan, pwedeng-pwede ka dito, gumawa ka lang ng Reels para mapansin ka ng algorithm or ni Meta at mag-start ka ng kumita dito sa Facebook Reels. Ayan, now, ang isi-share ko naman sa inyo guys, ang isa sa mga paraan para kumita dito sa Facebook Reels. Ayan, kung baguhan ka pa lang at hindi mo alam kung ano ang i-content mo at kung ano talaga ang gusto mong i-share sa buong mundo. Honestly guys, ay i-share ko lang din sa inyo. Umabot na ako sa point na tinamad na rin ako gumawa ng content, pero naisip ko guys na hindi pala ako mayaman. Huy. At hindi pala ako pwedeng tamarin dahil kailangan kong kumita ng pera. At syempre, kung pwede mo naman itong gawin sa bahay lang, kung meron ka namang cellphone, meron ka namang internet, meron ka namang, meron ka namang pambili ng load at nasa bahay ka lang, bakit hindi mo gawin, di ba? At kung kayang-kaya mong humarap sa camera at magsalita, bakit hindi mo gawin? So ayan, isa nga sa mga paraan para kumita dito sa Facebook Reels kapag wala kang maisip na content at tinatamad ka na, ay ang pagre-remix ng Reels. Ayan, isa ito sa mga features na wala kang violation dito dahil isa ito sa mga features na ino-offer din ni Meta. Ang gagawin nyo lang guys is mamili lang kayo ng mga content creator na maraming Facebook Reels na nag-viral or yung mga sikat na content creator na maraming Reels, mga educational Reels, entertainment. Ang iisipin nyo is yung merong value na ibibigay sa mga viewers. Ayan. Ang gagawin nyo lang is i-search nyo ang pangalan ng content creator na yan at hanapin nyo yung mga videos nila, Reels videos nila, at i-remix ninyo yan. Okay? And for your information, pwedeng pwede nyo pong i-remix ang video ko dahil ino-open ko po ito sa lahat ng mga gustong mag-remix para makatulong na lang. Sabi nga nila, sharing is caring, kaya pwede nyo i-share ang Reels ko sa pamamagitan ng pagre-remix. Sa isang video lang na i-remix ninyo ay meron na kayo agad content. Ayan, hindi kapag meron na kayong ads on Reels na tools, ayan, ibig sabihin gagawa ka na ng content and panindigan mo yan. Kapag gumagawa ka na ng content, ang tawag sa'yo ay isa ka ng content creator. Ayan, social na yan. Content creator. O, di ba, ang sarap pakinggan na ikaw ay isang content creator. Ngayon, halimbawa, ang Reels ko ay niremix mo. Meron ka na agad na content. Kasi sobrang hirap mag-edit. Ayan, lalong-lalo kapag hindi ka techie. Ayan, mahirapan ka talaga. Pero kailangan mong aralin, kailangan mo rin talagang matutunan yan. Kailangan mo talagang aralin yung mga bagay-bagay dahil kailangan natin sumabay sa sa agos ng panahon. Hoy. Ayun na nga guys, kung tinatamad kang mag-edit, kung wala kang maisip na content, maghanap ka lang ng mga videos sa mga sikat na content creator na kapag maganda yung Reels videos na shinare nyo or ni-remix ninyo, ay for sure marami ang manonood. At kung marami ang manonood, marami ang magpa-follow sa'yo at marami din ang iyong earnings. Ang tanong, paano nga ba mag-remix ng Reels? Ayan. Sundan nyo lang ang video ito guys at i-share ko sa inyo kung paano.
Sa inyong mga Facebook ay i-search nyo lang ang pangalan ng content creator o yung may-ari ng Reels na gusto nyo i-remix. Halimbawa itong sa akin guys, ayan. For your information, pwede nyo po i-remix yung mga Reels natin. Pindutin lang ang more at pindutin ang Reels at piliin nyo lang ang Reels na gusto nyo i-remix. Halimbawa ito. Pindutin nyo lang yan at sa baba may makikita kayong tatlong dots. Ayan. Pindutin lang ang remix reel at pagkatapos ay makakagawa na kayo ng video gamit ang aking Reels at i-share nyo na agad. At yun na guys, thank you so much for watching. At kung may mga katanungan kayo, huwag niyong kalimutang i-comment dyan sa baba. At sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Thank you so much. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa susunod na mag-upload tayo ng mga tutorial videos. Thank you so much and see you on my next vlog. Bye-bye!